At kung ako naman ang mag-aasawa,
Huh?
ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng Amerikano. Anak ng Amerikano. Ngain ka? Ay, si nanay, kinalasan ak. Ngain ka ngani? At nagpupulbo ka pa, ha? Ngadto gad la kami. Ngain? Ngain ka naman uumawa? Maninilot, nanay. Daramo gad kami. Kay nano, tinuyang na ak? Ha? An im hugasan didi? Human ko na. Tapos nanilhig na la ak. Ngan sin naglikid, nag-alog. Ka paglarga ko na gud la yana. Sinarit ka na sa im daddy? Ha? Paghanapon ka siton. Yes. Sinarit na ak kagab-i pa. Kadi na ak. Bye-bye. Ayaw niyo paggamita an white nga helicopter, ha? Ito black la. Gagamiton ko ito nina. Sure. Bye-bye.